Doble ingat po tayo mga nasa labas dyan, mga kaibigan ko dito sa Y T. Big love shout out po sa inyong lahat. Kahit may bagyong Enteng, ito, si Ka Tony, tuloy pa rin ang pagbubutingting. Hello guys, magandang araw po muli sa atin lahat. At ito na naman po si Kabutingting. Ako natatandaan nyo mga kabots, sa unang video ko po, talagang pinatambakan ko, giniba ko yon. Pero hindi ko sa inyo napakita ng aktual kasi nagkapag-video ako noon, nasa kalahatian ng trabaho. Ngayon po, nakatapos na ako mag-tiles. Ito na siya. Ang punipoint ko po ngayon ay ang paano mag-grout sa pagitan ng mga tiles. Kasi po, marami naman talagang nag-a-apply ng grout. Basta lang grout ng grout. Pag nalapatan yung ganito, yung mga ganitong siwang, okay na. Nilinis pa yan. Pinalalim ko yan kasi may mga buhangin yan na ano, may, may halo pang simento o puting na adhesive. Ngayon, nung nilinis ko, malalim siya, ginagrout ko na ngayon. Eh, punipoint ko po ngayon ang tamang paggamit ng grout. Pero po bago ang lahat, silipin muna natin yung labas. Kasi nang dahil nga sa baha, kaya nabago ko itong bahay, itong luma. It, at, pero ngayon, umuulan hanggang ilang araw na, hindi na kami inaabot ng baha. Kaya, pinipix ko na ang aking flooring. Mga kabots, silipin natin sa labas. Ayan, ilang araw ng ulan dito sa amin. Baha pa din. May lang kung hindi high tide ngayon dahil kung high tide, abutin ang mga flooring ng mga kapitbahay ko. Salamat naman at hindi nag-high tide. Ulan lang ng ulan. Hanggang doon. Ayan, si Master O J, manggagawa ng puso. Shout out, O J!
Hello!
Mm.
Hello mga kaibigan!
Kabutingting.
Ting-ting!
<laughs> Sa ngayon, di na ako inabot ng baha. Magastos nga lang kasi bayad sa pahakot. Pero okay lang. Basta importante, sigurado. Pero yung nakaraang video ko na sabog ang mga gamit sa loob ng bahay. Ito ngayon, sa awa ng Diyos, sabog pa rin.
Pero, ang piniprint ko ngayon ay ang tungkol sa tiles na ginagrout ko na nga. Ayan ang ituturo ko sa inyo kung paano ang tamang pag-apply ng grout sa pagitan ng mga tiles. Kaya sa gitna ako nag-umpisa mag-grout kasi nasa gilid ang mga gamit. Pag natapos na ako sa gitna, siyempre gigitna ko na naman yung mga gamit, sa gilid na naman ako mag-grout. Kita nyo mga kabutingting, talaga naman hanggang ngayon, sabog pa rin ang aking mga gamit. <laughs> So, ayan na nga mga kabutingting. Sa pag-grout, mga kabots, maraming gumagawa nito pagkatapos nila mag-tiles. Pero, may technique din ang pag-grout. Hindi tayo basta-basta apply lang ng apply ng grout. Siyempre, linisin natin yung mga pagitan na yan ng tiles. Tulad nito, nag-apply na tayo ng grout. Ang gamit natin ay tsinelas lang na medyo katamtaman lang ang tigas niya. Huwag masyado malambot. Kasi pag malambot, halimbawa, pag malambot ang tsinelas natin na ginagamit, tulad nito, halimbawa, ito medyo katamtaman lang to, medyo matigas. Paulit-ulit tayo munang gaganyan para sumiksik. Ayan. Paulitin ulit natin para siksik talaga siya. Ngayon, bubulihin din natin. Ito rin natin, ito rin ang ibubuli natin. Kasi pag binuli natin to ng malambot na guma, tulad niyan, malalim ang dadaanan ng grout kasi nalubog ang tsinelas. Kaya ang dapat, medyo yung katamtaman lang, ang medyo matigas. Katamtaman lang siyang nalubog ang grout tulad niyan, no? Do. Ang dinaan ng grout ay hindi masyado lubog. Kasi ang dulo ng guma ay hindi siya nabaon sa pagitan ng mga tiles. At pagkatapos nito, mga kabutingting, huwag muna natin itong pupunasan kasi basa pa yan o gagamit tayo ng walis tambo. Pupunasan bago magwawalis tambo. Huwag muna. Kasi yung alikabok na wawalisin natin, nadikit yan sa basa pang grout. Meron ako nitong tutorial sa pag-grout pero walang actual na pinakita. Ngayon, nagkaroon tayo ng pagkakataon, actual ko po sa inyong eh, binahagi. Nasa inyo naman po yan kung gusto nyo malambot na tsinelas, baon, babaon ang grout sa mga pagitan nito. Pero ako naman, ang gusto ko talaga, halos konti lang ang lubog niya sa pagitan ng mga tiles. Paulit-ulit para sumiksik. Pagtansyado natin siksik na, Saka na natin bulihin pa ganyan. Ah, kumulo. Hindi siya masyado lumubog. Antayin natin tumigas bago tayo maglinis. Hindi naman nakapit yan sa tiles mga mantsa sa gilid. Hayaan lang natin siya na matuyo. Madali linisin niya. So ayan mga kabutingting, makalipas po ang halos may dalawang oras, natapos ko yung pag-grout, tuyo na siya. Ngayon ating lilinisin na. Tulad ng sinabi ko kanina, kailangan patuyuin maigi para hindi na makalkal ang grout sa pagitan ng mga tiles pag tayo ay naglinis na. Di ba daming mantsa sa tagiliran ng pagitan ng tiles. Tulad ng ito. Gagamit tayo ng spatula at saka spoons na binasa at kinatas na. Hindi siya mahirap linisin kahit tuyong-tuyo na siya. Ngayon, kahit punasan natin siya ng sponge, hindi na siya makakalkal. Lumalaban na siya. Ayan. Ayan. Diba? Malinis na siya. Kahit ito ay kayod natin ay kayod, basta paayon lang. Ito niya, paayon lang siya. Ayan, paayon. Hindi siya mahagip ng spatula. Kaya pakalinis ko dito mga kabutingting, gitna na to. I igigitna ko naman yung mga gamit. Saka naman ako mag-apply ng grout sa mga panigid. Hanggang dito lang po muna ang inyong lingkod na si Kabutingting. Ah, maraming salamat po sa inyong mga aking tagapanood. Uh, ingat-ingat po tayo kasi ngayon ay meron tayong namumuong bagyong ang pangalan daw ay Enteng. Kaya doble ingat po tayo mga nasa labas dyan, mga kaibigan ko dito sa Y T. Big love shout out po sa inyong lahat. Kahit may bagyong Enteng, ito, si Ka Tony, tuloy pa rin ang pagbubutingting.